Pinagpalang araw po sa inyong lahat, mga kapatid. Happy New Year sa inyo po. Siguro marahil po kayo nagtataka kung bakit ang pagbati ko ay Happy New Year. Sapagkat sabihin ninyo, hindi pa ako nagki-Christmas, abay, Happy New Year na. Pero ito po ay nagsisimula tayo ng panibagong yugto sa kalendaryo ng simbahan. We start a new season in the calendar of the church, which we call Advent. At alam po natin ang Advent comes from the Latin word adventus, galing sa Kastilang salita na adviento at sa Tagalog, pagdating. Kaya pagka pinag-usapan natin pagdating, ang naisip niyo agad ay si Aiza Seguerra. Pagdating ng panahon, hindi po yon, kundi pagdating ng Panginoon sa buhay natin. And when we talk about Advent, we talk about two manifestations of the coming of the Lord. First is the manifestation of the Lord on the first Christmas Day, ang Pasko. At ang pangalawa ay the second coming of the Lord at the end of the world. Alam po ninyo, napakahirap pong pagsamahin yung dalawang ito, Pasko at saka katapusan ng mundo, Christmas and Parousia are of different manifestations of the coming of the Lord. Ang isa ay historical, naganap na, at ang isa ay mangyayari pa. Ang isa ay nakakatuwa, ang dala ay pag-asa, Pasko, at ang pagdating ng Panginoon sa huling paghuhukom ay nakakatakot. Pero ito pong pagdating ng Panginoon ay kinakailangan po natin paghandaan, at sabi ng Banal na Ebanghelyo ay parang pagdating ng Ama ng Sambahayan na hindi alam kung kailan darating. And so tatlong beses pong inulit ng Panginoon na maging handa kayo. Saan po tayo dapat maging handa? Ihanda natin hindi yung panlabas, hindi lang yung mga Christmas trees, Christmas lights, kundi magandang ihanda ang ating puso at ang ating kalooban. At ito pong Advent is a time for us to wait with patience, expectation, and positive attitude. Kaya naman po ang paghihintay po, ang buhay po ay isang mahabang paghihintay. Maraming beses tayong naghihintay, naghihintay tayo ng bonus, naghihintay tayo ng bakasyon, naghihintay ka ng magka-boyfriend, magkaasawa, naghihintay kang para tumama sa loto, naghihintay ka na ikaw ay makatanggap ng maraming mga blessings. Pero ito po ang tinuturo rin sa atin ng Adbyento na tayo matutong maghintay. Because life is a long wait and we need to wait because we are not experiencing completeness in our life. There are more to life. Kung kaya katulad ng isang magsasaka na naghihintay sa kanyang mga itinanim, matyagang naghihintay araw at gabi para pagdating ng araw, makita niyang bunga ng kanyang pinaghihirapan. Para rin po sa paru-paro, bago ito maging magandang paru-paro, kailangan mo nang maging kukon, maging tilas, maging caterpillar, at sa paghihintay niya, magiging makulay, maganda kanyang buhay bilang isang makulay na paru-paro. Mga kapatid, I would like to posit another coming of the Lord. And that is the coming, the third coming. The first coming is Christmas. The second coming is the end of the world. I'd like in between the two, I'd like to place a third coming of the Lord. And what is the third coming of the Lord? The coming of the Lord into our life. Ang pagdating ng Panginoon sa ating buhay. Ang pagdating ng Panginoon ay in the most ordinary and surprising way, ang Panginoon ay nandyan. Minsan, pinapakilala ng Panginoon ang kanyang sarili sa panahon ng pagsubok, sa panahon ng pagdadalisay, sa panahon ng bagyo, sa panahon ng paghihirap. Even in the most ordinary way, tayo naghihintay ng ating resulta ng check-up natin sa doktor, tayo nakapila sa bangko, tayo ay naghihintay ng ating mga blessing. Naroon po ang Panginoon. Ang kailangan lang po ibuksan natin ang ating kalooban. At ang ating paghihintay po ay magiging makahulugan if it is not just a passive waiting, but an active waiting. We must be actively involved in the service of the people, especially the poor, the lost, the last, and the least. And we must see people in the face of other people, the image of God. At makita po rin natin sa buhay natin, sa importanteng yugto ng buhay natin, ang mukha at larawan ng Diyos. Kaya nga kung ito nga ang katapusan na ng buhay mo ngayon, kapatid, handa ka na ba sa pagdating ng Panginoon sa buhay mo? Amen.